Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon mga bagong face value dito sa Miss Universe Philippines. O obra kaya sila sa mga veterana? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. Oh my gosh, are you excited? Kasi ako, yes, sobrang excited na ako na magsimula ang Miss Universe Philippines. At take note guys ha, ang daming mga face value na kandidata ng mga baguhan. At talaga naman, inaabangan na natin kung ano nga ba ang ipapakita ng mga kandidatang to. Pero ang tanong ng kadamihan, o obra kaya sila sa mga veterana na? Ayan ang pag-usapan natin ngayon. So ngayon, meron tayong mga nakikitang kandidata na talaga namang masasabi ko, Diyos ko, kung face value din naman ang pag-uusapan, talaga namang winner talaga ang kagandahan ng mga kandidatang to. At wala akong masabi ha, in fairness, grabe! Ngayon pa lang ramdam na natin yung totoong bardagulan ng ganda, bardagulan ng performance, bardagulan ng veterana versus baguhan. Oh, di ba? Ang saya-saya ng Miss Universe Philippines. So, hindi lang isa, hindi lang dalawa, hindi lang tatlo ang pagpipilian mo para sa mga magiging kandidata na pwede mo talagang suportahan ngayon dito sa Miss Universe Philippines kasi ang dami talagang masasabi ko, face value candidates. At talaga naman ngayon pa lang, excited na tayo para sa kanila. Mm-hmm. Sino-sino ba yung mga nakikita natin dyan? Siyempre si Mandaue. Isa na yan sa mga early bird natin na parang, oy, gusto ko siya kasi ang ganda niya. Kung photo sa pag-uusapan, wala akong masabi. Talaga namang masasabi ko, oy, ang ganda talaga niya. At doon pa lang sa expression na nakita ko sa photos niya, ay, nagustuhan ko kagad siya. Ayun kagad yung expression ko na parang gusto ko to, ah, abangan ko to. Ano kaya ipapakita nito? I hope na hindi tayo madisappoint sa ipapakita ni Miss Mandaue dito sa competition. So, sabi ko nga, hindi lang naman to ganda. Hindi lang to Ah, ang ganda ng aura niya dito sa picture na to. So, dapat alamin din natin kung di kalibre nga ba talaga siya. Siyempre, Miss Universe yung pupuntahan niya. Kailangan talaga hataw na hataw, maganda ang katawan, plus nandoon na sana may height as long as possible, <laughs> di ba? Kasi siyempre, ah, ang labanan ngayon sa Miss Universe, iba eh, pag matangkad ka eh. So, magpadala naman tayo ng medyo talagang, alam mo yon, kayang umabot sa top five. And then, last time na pinadala natin noong two thousand twenty-two, di ba? Si, ano, si Beatrice Luigi Gomez, eh, Diyos ko naman, yung height niya, five eleven, <laughs> ang bongga. Tapos yung performance niya, winner. At talagang masasabi mo din, Pinay na Pinay, di ba? Sabi ko nga, hindi naman kailangan ng mukhang Diyosa talaga eh, para lang manalo ng Miss Universe. Nandoon na dapat total package at may charisma kang nakikita. Napaka-importante nun. At dito kay Mandaue, ayun, isa yun sa mga nakikita natin. Pero syempre, tingnan natin kung gaano nga ba siya kakumpiyansa, lalo na pag nagsama-sama na ang lahat ng candidates, di ba? And then, of course, gusto ko din si Miss Iligan City. Medyo bata pa to. Talagang maraming nag-send ng photos sa akin neto ni Miss Iligan eh. Sabi niya, Mama Sam, maganda siya. Mama Sam, ganito. Yes, totoo naman yung in-stalk ko yung kanyang profile. Oh my gosh. Talagang masasabi ko, ang profile niya sa Instagram, walang budol, maganda talaga siya. Yung parang masasabi mo maganda ako, ganon. <laughs> So, yun. So, I love her. I love yung, yung charisma na meron siya, yung ganda ng mga mata niya. Pero kasi, photos kasi yung nakikita ko. Hindi ko pa siya nakikitang gumalaw. So, gumalaw at magsalita. So, napaka-importante nun pag gumagalaw na sila. Kasi yung photos kasi, maaaring photogenic siya, pero in person, iba na. Or maaaring pag gumalaw siya, walay na. So, hindi natin alam. So, kailangan tingnan natin. Pero kung photos ang pagbabasihan natin, ay wala akong duda. Panalo ang ganda din ni Iligan City. Yung parang tipong pwede na siyang mag-Miss Universe. Ganon level! And then, of course, gusto ko din si Baguio. Sa totoo lang si Baguio, nare-remind sa akin lagi si Oppo. Yung gusto ko yung, yung pagkapinis ng nung aura niya, yung datingan niya na parang, ay, very Miss Universe kasi. Lalo na ngayon, di ba, yung mga Thailander, nakikita natin yung mga pinapadala nila, yung parang kulang na lang, wag nang magsalita. <laughs> Charot. Yung parang hindi nagugusot yung mga mukha nila. Yung ganon. So, isa yan si Baguio sa masasabi ko, ay, ang ganda, parang berhen. Ganon. Alam naman natin, ang Baguio naman, hindi naman sila nagpapadala ng basta-basta kandidata. Alam naman natin ang mga kandidatang pinapadala nila ay talagang mga kabugera at rampadora talaga. So, performance level, umaasa ako na mas bongga ang performance niya. Actually, yung charisma niya, nagustuhan ko kagad yung face value na nakita ko sa kanya. At saka, Yung aura, yung datingan, very queen. But hindi natin alam kung paano ba to gumalaw talaga at paano siya magsalita at ano ang ino-offer niya sa Miss Universe Philippines. Yan yung abangan natin kay Baguio. Pero isa siya sa mga gusto ko kasi maganda naman talaga. Di ba? So, yun. At ito, marami nagsasabi, ito walang budol din. Ang pambato ng Laguna, sa totoo lang, yung pambato ng Laguna, isa to sa mga talagang gustong-gusto kong kandidata. Eh, paano naman kasi, Diyos ko naman, yung beauty niya, nakakaloka. Alam mo, ang maganda dito kay Miss Laguna, si, si Eloisa Jude to, di ba? Matangkad. Sa totoo lang, ang ganda nung height. Imaginein mo kasi tangkad niya na si K C Montero, <laughs> di ba? Eh, nakita ko na si K C Montero in person. Talaga naman, my gosh, ang tangkad ni K C Montero. Ayun, matangkad, maganda, sexy, plus, grabe. Gusto ko yung styling niya at yung motion niya, the way kung paano siya gumalaw. Kaya nga, masasabi ko din na mukhang babalik ang corona sa Laguna. Kasi iba talaga yung ino-offer ni Miss Laguna. Magiging bias na tayo ngayon pa lang ha. Pero talagang maloloka ka talaga sa galawan niya. So, isa siya sa mga masasabi kong tinik. Tinik sa mga nabanggit nating kandidata at tinik sa labanan na to. Pero syempre, hindi natin alam yung power ng iba kapag nanggulat or nambulaga ng bonggang-bongga. So, yun yung abangan natin. Pero sa ngayon, nakikita ko sa mga baguhan, I think si Laguna ang nangunguna na talagang titignan mo kagad yung galawan niya, di ba? So, yun. So, ang tanong, kaya ba nila talagang makipagsabayan sa galing ng mga veterana? Example, si Winwyn Marquez. Isa to, isa to sa mga naririnig natin. Ako, mukhang magiging kandidata dito si Winwyn Marquez. Eh, sa totoo lang, yung pasarela ni Winwyn Marquez, kung talagang makokonsistent niya yung galawan niya noon na lumaban siya sa Reina Hispanoamericana, ay nako, kung ako yung kandidata, matatakot ako syempre, di ba? So, iba, plus yung communication skills ni Winwyn Marquez, iba din yung ino-offer talaga ni Winwyn. Sobrang strong din, di ba? Plus, nandoon na, ay nako, may ino-offer siya sa Miss Universe. Syempre, ngayon, usong-uso ngayon na nagpapadala ang mga country na nanay na, yung mga ganon. And I think, isa siya sa magandang may istorya kung sakasakali. May baon. So, yun.
Tingnan natin kung kayang kabugin to ni Laguna. Pero sabi ko nga, kung pipili ang Miss Universe ng wise na kandidata na gusto nila, ay talagang beauty queen materials, I think si Laguna ang isa sa mga nakikita ko na pwede talaga. And then, plus, nandiyan dyan, abangan din natin, syempre, si Maureen Montagne. Naririnig nga natin na si Maureen Montagne ay makikipagbardagulan. Diyos ko naman, veteranang veterana na yon kung experience ang pag-uusapan. Ay nako, from U S A to Philippines rather, ganon. So, exciting ang magiging labanan kung sakasakali nandiyan dyan talaga si Maureen Montagne. At exciting din to para kay Maureen Montagne kasi risky ang laban niya dito. But, tignan natin kung ano, pero com skills ni ano, Maureen Montagne, yun talaga yung makikita mong baon niya sa competition eh, no? Medyo talaga nang bubulaga din to. And then, isa pa sa mga naririnig natin, nako, ito din, ayaw din magpaawat, si Yllana Aduana. Totoo. Ayan, nako, nakakaloka din si Yllana Aduana. Mukhang, ay nako, Diyos ko, ito na talaga, total package talaga si Yllana. Com skills, beauty. Hindi ko alam kung may obra talaga yung mga ano, plus yung styling ni Yllana Aduana. Diyos ko, hindi magpapakabog yan ng ganun-ganun lang. Nakakaloka. Yllana Aduana, ayan. Isa yan sa mga number one na talagang maluloka ka kapag nandito siya. Kasi iba talaga yung com skills, the way kung paano magsalita. Kaya malakas ang loob ni Yllana Aduana na sumali kung sakasakali. Kasi alam niya na may ibubuga siya. Hindi siya yung basta-basta nasasali lang para lang, wala lang, gusto ko lang sumali, gusto ko lang i-try. No! Beat to crown talaga itong si Yllana Aduana dito. Kaya, ay nako, mag-ingat ang mga baguhan dahil parang feeling ko, hindi magpapakabog si Yllana Aduana ng ganun-ganun lang. <laughs> So, yan. So, exciting, di ba? Kung iisipin mo, labanan ng mga baguhan at veterana. So, syempre, nung nakaraang taon nga, natalo nga ng baguhan ang veterana. <laughs> So, ngayon, tignan natin kung may obra sila dito. But, good luck sa mga kandidata at sa mga magiging talagang officially candidates at lalo na sa mga veteranang kandidata na sasali dahil sila talaga yung masasabi mong may isusugal, di ba? Kasi yung iba naman, wala eh, nag-start pa lang naman. So, tatry yung luck. Pero ito kasing mga kandidata ngayon na veterana, may mga titles sila sa international pageant na hindi basta-basta. Kaya, ayun yung nakakatakot, di ba? Pero, tignan natin kung ang manggagaling ba sa Binibining Pilipinas yung title holder, manggagaling ba sa Miss Earth, o manggagaling pa sa Miss World Philippines, or mula sa mga baguhan na mula sa accredited partner ng Miss Universe Philippines. Pero ikaw, tingin mo, Ano kaya ang mangyayari sa magiging bardagulan ngayon dito sa Miss Universe Philippines? So, i-comment below mo yan para malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre, maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.